Ayan, kasama ko yung mga makukulit. Yung mga makukulit na mga bata. Ayan. Ayan, kumuha kayo nito, oh. Ayan, oh. Ayan, oh.
Hello.
Hello.
Ay.
Masubsob yung batak makulit na yan, oh.
Ayun. Suot ma.
Balak, at tanong nyo sa mami nyo. Ayan. Ayan. Patay ng kape. Coffee Cobra. O, diba? Ang kukulit nila.
Magkano to? Sampu isa nito, di ba?
Malay ko.
Hindi sampu, di singkwenta.
Suot
Hindi, yung isa.
Uy.
Yan na lang kaya. Magkano to? Ha? Ayan, oh. O, diba? Nakita nyo ang kukulit? Kukulit nila. Ayan. Oh, nakita nyo ang kukulit nila, no? Hmm. Ayan, nagsisigawan sila. Sigawan ang sigawan. Ayan si Kulot. Hi, Kulot. Hi, si Kulot, oh. Hi, si Kulot. Ayan, nagtakbuhan ng mga makukulit, oh.
Mama.
Kanya-kanya silang kuha, oh. Ang kukulit, oh.
Coca-Cola.
Ayan, kukuhanan ko din ng ano yung aking alagang si Oliver. Ano bang ano ko kay Oliver?
Ito, orange. Orange.
Ah, ito na lang apple kay Oliver.
Apple, apple do.
Ayan. Ayan, kunin mo yan.
Lagay sa
Ayan, bili tayo ng ano. Ayan, powder.
Around me, around me, around me, around me. Lagay sa postcard? No. Lagay sa postcard.
Okay na. Ah.
Come on. Hello! Lagay sa
Bili ako ng tissue. Ito pa, pare. Ayan.
Ah. Ayan. Hindi ko na makita yung aking mga kasama. Saan ba yung mga yun? Saan kaya yung kasama ko? Kita nyo kung gaano kagugulo yung mga makukulit na mga bata, no? No? Sobrang kulit ayun. Lahat kukunin nila. Lahat kukunin nila. Wala naman silang pambayad, oh. Ay, si Kulot, oh, walang pambayad. Si Kulot ang ibabayad.